Pag-usapan pa natin ang kwento ni Romel kasama si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yedda, maraming naantig, no, na netizen dun sa video ni Tatay Romel. Pero bakit kinakailangan niya pang ipaliwanag na hindi siya naka-duty? May mga negative comments ba?
Yes, Pops J, syempre hindi mawawala, di maiiwasan yung mga tao na makakapanood na ibang anggulo syempre yung makikita, kagaya ng may mga nagsasabi na bakit sinasama yung bata sa motor?
Oo. Delikado. Oo.
Delikado lalo na, may sakit pa pala, may cerebral palsy, di ba?
Oo.
Tapos nakwento pa ni Tatay Romel na hindi pala biro kasi 12 kilometers yung binabiyahe niya.
Mm.
So, isang oras o mahigit pa isang oras daw yung paghatid kay misis, pauwi, tapos karga-karga niya yung bata. At ayun, kailangan niya lang daw linawin kasi marami nga nagsasabi na hindi ba makakaapekto sa trabaho mo yan, tapos may dala-dala kang bata.
Oo.
Hindi naman daw niya po sinasama doon sa oras ng trabaho.
Ba, mahirap. Mm.
So talagang hinahatid lang si misis sa trabaho.
Mahirap din na magmotor kung meron kang karga-kargang sanggol, ano, o bata, no, habang nagmomotor ka.
Yes, tama ka dyan, Pops J.
Isang justification na naisip ko, wala siguro mapag-iwanan sa bahay, ganun ba?
Tama ka dyan, Pops J.
Oo.
Kasi nakwento nga ni Sir Romel na sa kanila nakatira yung mga kapatid ni Mrs. na apat. Kaya lang, mga pawang mga estudyante lahat ito.
Mhm.
Kaya wala talaga mapag-iiwanan doon sa bata. At saka talagang mahirap alagaan kapag may cerebral palsy, alam naman natin yan.
Oo, hindi basta-basta ang pag-aalaga dyan. So wala siyang mapagkatiwalaan doon sa apat, no, na parang bata din ang maiiwan sa bahay.
Yes.
Okay, may kapatid pa yung anak ni Romel. Eh. Sino nag-aalaga doon sa kapatid?
Ayun, dyan na pumapasok, Pops J, yung mga kapatid ng kanyang misis na mga estudyante kasi kaya na.
Oo. Ayun, kaya na. Okay.
Dahil normal naman, wala namang karamdaman yung isa pa niyang anak na 9 years old.
Bago isinilang itong 3 years old na bata, nalaman ba ng mga magulang na may CP? No? Nalaman ni na Romel na may CP ba yung kanilang isisilang? O wala talaga silang information?
Oh, wala silang idea dyan, Pops J, kasi yun nga yung panganay naman nila, normal. So akala nila, expected nila, normal din.
Okay. Oo.
Pero ang dahilan daw dyan kasi, Pops J, sobrang stress daw yung kanyang misis noong ipapanganak nga itong kanyang baby, itong kanilang bunso, dahil parang may terminal cancer yung nanay ng kanyang misis.
Mm.
So talagang labas-masok din daw sila sa ospital noon.
Okay.
Tapos nahirapan pang mag-labor yung kanyang misis, umabot daw ng lagpas 20 hours. Tapos nawala ng oxygen yung utak ng bata, hindi kaagad nakaiyak nung lumabas. So ayun daw yung ilang sa mga factors na posible nga, ayun, yung mga dahilan kung bakit nagkaroon ng cerebral palsy yung bata.
Mm.
Paliwanag ng kanilang OB.
So iba't ibang klase ng stress ang pinanggagalingan, ano? Pero itong bata, I mean, may CP siya. Alam kong mahirap alagaan ang may CP. Pero para sa kaalaman ng ibang mga nanonood sa atin, gaano ba kahirap mag-alaga ng may CP? 3 years old ito.
Yes, Pops Ray, talagang hindi biro mag-alaga ng isang taong may cerebral palsy kasi hindi naman niya natatapos sa diagnosis lang eh.
Oo. Tutok talaga dyan eh, no? Tutok ka talaga.
Ito kasi nga CP, physically challenging siya kasi lifetime condition ito. So kailangan talagang nakatutok ka dun sa bata. Sa kwento nga ni Sir Romel, yung bata, yung kanyang anak, talagang hindi mo yan mailalapag, kailangan laging buhat. Mailalapag mo lang yan kapag ka natulog, pero pag nagising, buhat na naman. Pagkatapos kailangan laging may kasama, laging nakatutok kasi lagi niyang sinasaktan nga yung kanyang sarili, laging kinakagat.
Oo. Tapos kung yung pagpapakain, di ba?
Kaya kailangan talagang atensyon na sa bata.
Yung pagligo, eh, ibang klaseng movements, no? Pagka may CP yung bata. Okay, yung halaga na kinakailangan ng mag-asawa, ng pamilya, eh malaki din, ano? Para maalagaan nila ng husto itong anak nilang may CP. Magkano ba ang tinataya nating halaga na kinakailangan nila?
Nakakalungkot, Pops Ray, kasi noon pala, ina-therapy na pala ito yung anak ni Sir Romel. Kaya lang natigil dahil nga talagang kapos na sila sa budget.
Okay.
At sila na nga kasi yung bumubuhay dun sa apat na kapatid ng kanyang misis na lahat estudyante.
Oo, oo.
So yung physical therapy, 650 pesos per hour pa yan. Tapos, twice a week pa yan.
Sa isang linggo, eh, twice a week, okay.
Tapos, occupational therapy, bukod pa yon 750 pesos per hour din.
Oo.
So, iisipin mo twice a week yun, talagang madugo at talagang hindi kakayanin kung isa lang sa kanila yung nakatrabaho.
Oo. Kapag nagkasakit pa, andyan pa yung dagdag na gastos eh, di ba?
Yes, andiyan pa yung mga gatas, di ba?
Oo.
Andiyan pa yung mga diapers, iba pang needs ng bata. So talagang hindi daw biro yung gastusin.
Maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.